So magandang umaga sa inyong lahat. So may ituturo lang ako sa inyo kung paano nyo malalaman kung meron bang cobra sa paligid nyo. And ituturo ko rin sa inyo kung ano yung pwede nyong gawin para maiwasan sila na pumasok sa bakuran nyo, sa loob ng bahay nyo. So ito ay ayon sa aming research, disclaimer lang, and ayon sa aming mga experience na rin. So, kung may napansin naman kayong mga bakas ng cobra sa bahay nyo, sa paligid nyo, kagaya ng mga shed, ito yung itsura ng shed ng cobra. Ayan, tandaan nyo. Ayan. Agad kayong tumawag ng mga animal control o snake rescuer para ipahanap yung cobra na nagbalat sa paligid nyo. O kung nakita nyo yung mismong ahas, huwag nating tatangkaing hulihin na wala tayong alam kasi dun napapahamak yung tao. Maraming tao na po yung natuklaw dahil sa pag-try nila na hulihin at patayin yung ahas.
Mapapansin naman natin yung balat ng cobra, ayan, malapit sa kanyang lungga, lalo na kung may mga butas yung mga flooring natin. Palagi nating i-check o mas maganda na takpan natin yung butas. And also yung mga snake poop o yung mga dumi ng ahas, kung pamilyar kayo sa dumi. Ayan, pag napansin nyo, ibig sabihin may ahas dun sa paligid. And kung may namamatay kayong alaga, kahit wala namang sakit yung alaga nyo, namamatay, eh maghinala na kayo na may ahas. And huwag kayong magtatambak nga pala ng mga gamit. Ayan, na ganyan, nakasandal sa mga ano nyo, sa gilid ng bahay nyo kasi madalas siyang panirahan o pasukin ng cobra. Lalo na yung mga ganitong sapatos. Ayan, kasi yung cobra is mahilig silang dumaan sa mga sulok-sulok o sa mga gilid ng bahay para magtago. Ayan, iwasan natin yun ng pagtambak. And yung mga pintuan natin dapat nakasarado. And yung, ayan, yung space niya dapat sa ilalim. Mas magandang lagyan nyo ng, ayan, mas harang pa. Ayan, para double yung ano niya. Kasi yung mga cobra natin is gumagapang siya sa gilid lang ng mga bahay. Ayan, kasi mahiyain sila. So nagtatago sila and naghahanap sila ng butas. Kaya ayan, nakakapasok sila dun sa mga pintuan natin. Ayan, kadalasan sa kusina kasi pumupunta yung ahas dun kasi may mga daga. Kung may mga tira tayong pagkain, papasukin ng daga, tsaka naman papasok yung mga ahas. Ayan, kaya magtatago na yung ahas kasi takot sila sa tao. Ayan, kaya ugaliin nating malinis palagi yung ating paligid para iwas cobra.
So kung mapapansin nyo, ito yung maliit na cobra o yung juvenile. Ayan. Ito yung maliit na cobra. Hindi siya yung adult ha. Kung pagmamasdan nyo, mas maliksi siya. Ayan, sobrang bilis.
Cobra. So ito yung iingatan natin kasi yung mga juvenile ay halos hindi sila nagda-dry bite na tinatawag kasi nga ay wala silang control sa kanilang pag-inject ng venom o sa venom gland nila. And maliliksi siya kumpara dun sa mga jumbo. Kung makikita nyo, magalaw siya. Ayan, mahirap siyang damputin. Kaya kami mga snake hunter ay medyo nahihirapan, o snake rescuer, nahihirapan kami sa mga juvenile o ganito kaliit na Philippine Cobra. Ayan yung itsura niya. So kung mapapansin naman natin yung mga adult o yung mga jumbo cobra, ayan, pinakita natin yung galaw ng juvenile. Ito yung mga adult. Kung mapapansin nyo naman, mas mababagal sila gumalaw. Ayan. Mas mabagal sila gumalaw and then, mas mabagal sila gumalaw and then, kung mapapansin nyo, hindi sila agad nang-aatake kasi hindi sila masyadong ano sa tao. Pero once na dinampot mo rin siya, doon niya nilalabas yung kanyang hood. And mahirap siya, nahihirapan siyang gumalaw sa kanyang sarili dahil mabigat yung kanyang katawan, makikita nyo. Yan, mga malalaki. And pag biniti namin siya, hindi na siya bumabalik. Nahihirapan siyang iangat yung kanyang body papunta dun sa taas. Kumpara dun sa juvenile na kaya nilang akyatin yung katawan nila kasi magaan pa sila. Tsaka yung gapang nila mabagal kung ikukumpara mo dun sa mga maliliit. Ayan yung ano galaw ng mga adult. Kaya mas nakakatakot yung mga juvenile. Itong mga adult kasi, may nagda-dry bite sila eh. Minsan yung tuklaw nila o kagat, eh wala silang inilalabas na kamandag. Ayan. Ito nga palang ginagamit natin cobra, disclaimer, ay mga ito turn over natin kasi galing po to sa mga caller natin na nag-rescue. Ayan. Okay na.